Hello mga kabakal, ayan, marami pong nagko-comment sa akin. Bakit nga daw po kailangang initin ang bakal o ang ating metal? Ano nga daw po ba ang purpose ng pag-iinit ng bakal? Napakahalaga po ng pag-iinit ng bakal bago to hinangin. Panoorin niyo po itong ginagawa ko. May mapapansin po kayo, lumalabas po yung tubig sa bakal, yung moist. Ito po ang unang dahilan mga kabakal bakit natin iniinit ang ating metal. Kailangan nating painitin ang bahagi ng hihinangin o yung paikot ng ating weld joint. Binabawasan nito ang tsansa ng paglamig ng ating hinang. At kaya natin iniinit ang ating bakal, pinalalabas nito ang moisture. At isa pang dahilan bakit natin iniinit ang metal, iniiwasan na magkaroon ng hydrogen o yung bubbles o yung tinatawag nating blue holes. At ang last, bakit natin iniinit ang metal bago hinangin? Iniiwasan na ang posibleng mangyari na mag-crack ang ating hininang. Ayan mga kabakal, sana nakatulong tong video na to at ng ating pagpapaliwanag kung bakit natin kailangang initin ang ating metal o yung bakal bago hinangin. At sa muli, maraming salamat po sa inyong suporta mga kabakal. God bless and more power. Bago po ang lahat, ayan, magsha-shoutout muna tayo sa mga ating followers. Shoutout po kay Sir Danilo Basihan from Czech Republic. At shoutout din po kay Sir Joel Dacalios Daganasol. At shoutout din po pala sa kabatch ko na si Raymond Bautista de San Jose. At shoutout din po kay Sir Jason Nacion David. At shoutout din po kay Sir Patrick Ibes Labor. Yan, Soy. Shoutout sa iyo, Soy. At shoutout din po kay Sir Jack Morin from Czech Republic. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, mga sir. Salamat, salamat po sa inyong suporta at panonood ng aking video. God bless po and more power po sa ating lahat. Ayan.